Ito rin, oh. Mga ano to, mga parol. Bukas ang entrance dito. Ayan, ito na. Ayan. Ang dami mga basura sa loob. Kasama na yan sa bakod. Mga puno na ano to, no? Mga balete. Ito. Ayun, nag-uumpisa na rin maglagay ng dito ng bakod. Welcome back po ulit sa aming channel. Ayan, nasa ano naman tayo ngayon? Padre Burgos Avenue sa Maynila. Nag-update naman tayo ng redevelopment ng Rizal Park. Ayan, nasa harapan tayo ng National Museum of Fine Arts. Ayan, napakagandang building. Um, yung mga ano na pala, parol. Ayan. Ilagay na pala dito. Ang napakalaking flag ng Pilipinas sa harapan ng National Museum. Yun. Ito ang nilagay. Mga kulay puti. Yun din pala meron. Naka package sa harapan. Ito rin meron. Puros kulay puti. Merong gold. Ayun. Hindi rin dito. Ito may Belen. Ito meron. Yun pa. Hmm. Kabilang side ng Intramuros at Intramuros Golf Course. Na gagawing Intramuros Forest Park. Yun pa. Ito mga gold na trim. Ayan. Yan, sobrang linis ngayon. Bihira ko lang makitang gumagana tong mga fountain.
Ang lawak ng Maynila dito. Dito sa kabilang mapuno. Ayun, meron na rin dun sa ano, National Museum of Anthropology. Ayun. Korting ano naman yun, Christmas tree. Ayan. Yung puro mga ano yan, mga parol. Sa ano rin, sa harapan din. Yan. Ito, merong tourist bus dito. Saint Paul, ito, College of Pasig. Ah, may ginagawa pa sa likuran ng National Museum. Pa, papunta rin na ano yan, na Rizal Park, Intramuros. Ayan. Ayan. Sa mga sample ng neoclassic na building. Ito pa, oh, mga turista. Mga ano to, college. Yan, mga estudyante. Ano, tingnan natin kung nasaan na yung ginagawang bakod. Ayan. Wala namang bumabalik na mga street dwellers sa uh, Center Island. Ayan. Ayun, nandito na. Medyo na ano dito, natigil, bumagal. Ayan. Isang entrance dito. Ayan. Binakbak ko eh. Background ng entrance. Ito. Ito yung bagong bakod. Medyo dito natigil. May naka, ano, may nakaharang na Tubo ng tubig. Nagbabaha nga lang sa ano, sa gutter. Lalaki ng mga truck na dumadaan. Ayan eh. Diba? Ayan. Tutubig dito sa gilid, sa gutter. Hindi pa palago yung dito sa mga halaman. Ayan, dito. Dito. Ayan. Lagay dito ng mga parol. Ayan. Ito. Bukas ang entrance dito. Ayan, malapit na talagang magpasko. Ito. Tingnan natin yung dito, yung ginagawang bakod. Ayan na. Ayan. Ayan, nabuo na. Ang dami mga basura sa loob. Ayan, kasama na yan sa bakod. Ayan, baba lang. Itong nagagawa pa lang. Hollow blocks pa lang ito sa baba. Kaya, yung mga prefab. At wala na yung lumang bakod. Ayan. Ayan. Ayan, maganda yung mga prefab. Hindi naman alam yung sa loob.
Ang dami nang nilagay na ano rin dun. Mga parol. Pa, meron pa isang entrance. Na. Sa may ano na lang halos, Kalaw Avenue ang ginagawang bakod. Pininturahan na tong waiting shed, kulay green. Ayan. Wala na yung mga graffiti. Dark green. Ayun, yung isang entrance. Halos pwede na ang ano, buksan. Buo na rin halos mga kabayan, no? Ayan. Mga puno na ano to, no? Mga balete. Ito. Ayun, nag-uumpisa na rin maglagay ng dito ng bakod. Ayan. Hindi pa nila inaayos nung sidewalk. Ayan, sana ano, no? Pavers sana ang ilagay para mas maganda kung sa ibang bansa. Ah, pavers ang nilalagay, mga bricks. Ayan, nasa ano na tayo, Kalaw Avenue. Yung nagiging ihian. Ayan, ang mga homeless. <laughs> Sira-sira yung, yung semento. Meron na rin ako nakitang ano dito. Nagawa na yung bakod. Ayan, may entrance. Ayan, ano na rin, may semento na. Hindi masyadong kita. Ayan. Ayun, nakaporma na rin yung ano dun, pinaka gate.
Yan. Matatapos na rin pala. Ito. Yan. Mga ano pa lang, mga hollow blocks. Lupa lang yan dati. Hmm. Ah, dito medyo mataas. Yung bakod. Ito sira pa. Ah, uh, puno. Hmm. Ang ganda na oh. Kailangan talaga hindi substandard ano. Maayos talaga. Banda dun na lang pala. Papunta na Maria Orosa ang lumang bakod. Ayan, may isa pang entrance. Oh. Ito yung luma. Ayan, ganyan. Meron na pala oh. Ginagawa na pala yung bakod. Medyo nakausog. Bali, gigibain na lang tong lumang bakod. Ano? National Museum of Natural History. Ayan. Meron ding mga parol. Hmm. Naglagay rin pala dito. Hmm. Ah, meron. Naglagay ng mga ano doon ah, mga kalabaw. Tingnan natin.
Ayan. Dito maraming mga upuan. Ayan. Hindi pa pwede dun. Dito. Eh. Mataas na ng mga ano, mga palm trees. Oh. Ayan. Ang ganda dito pag gabi. Mga ilaw to. Daing Maya. Ganda. Dumami yung mga ibon. Yan. Ito, may mga bulaklak pa. Oh. Ang ilaw rin to. Ayan. Lagyan din ng ano, ng ilaw, ah, poste. Lagyan pa nila ng mga harang para hindi mapunta ng mga tao yung damo, para hindi matapakan. Ito rin, oh. Mga ano to, mga parol. Kaya,